Hello! Ang serbisyong analytical ay online system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Pag-aaralan namin ang bawat parameter ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, posible na i-pause. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat indicator ng organisasyong pinag-uusapan ng mas malapit. Ngayon tingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon AdvanSix Inc., ticker, ADIA. Ang pagsusuri na ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula Mayo 29, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya AdvanSix Inc., nabibilang sa subkategory Chemistry, 71 organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing na napakarepresenta. Titingnan natin ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 8 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 1.8 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa pangkalahatan, makikita na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa markang 8 para sa kumpanya AdvanSix Inc. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya AdvanSix Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares AdvanSix Inc. nagpakita ng pagbabago ng 4%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 3.1%. Market capitalization ng isang korporasyon AdvanSix Inc. nagkakahalaga ng 0.64 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US$574 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US$1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US$0.79 bilyon. Na may capitalization ng libro ng subkategory na US$235 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi AdvanSix Inc. sa subkategory sa kaso ng stock market valuation ay 0.111%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.337%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good isa point.
Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na US$0.357 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 45% ng equity. Pagganap ng utang ng kumpanya, mabuti 1 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 7.5. Ang average para sa subkategory ay 72.5. Pagsusuri ng presyo sa merkado ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$85 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$107 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.4. Ang average sa subkategory ay 1.6. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1,560 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US$1,880 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 5.5% na may average sa subkategory na 2.3%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.25%, na 125% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $441,000. Habang para sa subkategory ito ay $989,000. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ay 58.5 libong dolyar, na may average sa subkategory na 13.7 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay 1,075,000 dolyar. Subkategory, $603,000. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos.
Shares for sale account para sa 1.9%, kumpara sa subcategory average na 2.8%. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 57% para sa kumpanya AdvanSix Inc. Sa subcategory, ang RSI level 14 na ay 53%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 23.83. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 34.49. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit para sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order. Link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya AdvanSix Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy order sa US dollars 23.84. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mataas na halaga. Nasuri ang kumpanya gamit ang pamantayan sa pagsusuri, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 26.67. Ang stop loss ay nakatakda sa 21.01. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang deal ay independyenteng naayos batay sa mga resulta ng mga trade noong Hunyo 28, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, YCL, ay magiging isang balancing order para ibenta. Ang video sa transaksyon ng balance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.